Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nabalitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng ginagawa ni Jesus. Nagulo ang kanyang isip sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista. May nagsasabi namang lumitaw si Elias, at may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kaya't ang sabi ni Herodes, "Pinapugutan ko si Juan, ngunit sino ang nababalitang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya," at pinagsikapan niyang makita si Jesus. Pagsasadiwa. Nabalitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng ginagawa ni Jesus. Ang pagkabahala at pagkalito ni Herodes tungkol kay Jesus ay nagpapakita ng iba't ibang reaksyon ng mga tao sa kanya. Maaari tayong magkaroon ng mga katanungan at pag-aalinlangan tulad ni Herodes. Gayunpaman, sa ating paghahanap, hinihikayat tayong lumapit kay Jesus ng may bukas na isip at pusong handang tumanggap. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan kay Jesus, matatagpuan natin ang mga sagot at patnubay na hinahanap natin. Mahalaga na tanggapin ang kanyang salita at presensya upang makamit ang liwanag at kapayapaan sa ating buhay. Sa mga sandaling may katanungan tayo o pag-aalinlangan, huwag nating hayaang ang takot at haka-haka ang maghari. Sa halip, magtiwala tayo kay Jesus at sa kanyang kadakilaan. Sa ating pakikipagsapalaran sa pananampalataya, ang pagsaliksik at pagtanggap sa kalooban ng Panginoon ay magbibigay daan sa atin upang lumago at magkaroon ng matibay na pundasyon ng pananampalataya.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.